Naranasan mo na bang may babaeng gusto mo pero parang ikaw lang ang laging effort? Ikaw ang laging una mag-chat? Ikaw ang laging gumagawa ng paraan pero siya parang chill lang. Walang initiative. Tapos dumating yung punto na napagod ka na kasi parang ikaw lang may gusto. Pero paano kung baliktarin natin? Paano kung siya naman ang ma-attract sa'yo? Yung tipong hindi niya agad napapansin pero unti-unti siyang nabibighani. Yung hindi mo siya hinabol pero siya ang kusang lumalapit. Posible ba? Oo. Ang tinatawag nating passive pull technique, gamit ang psychology, mindset at tamang kilos. Sa panahon ngayon, hindi na uso ang sobrang effort na parang desperate. Kasi ang totoo, ang babae ay mas naa-attract sa lalaking may mystery, value at presence. Hindi sa mga pa-cute, pa-effort, o laging available. Kadalasan, ang sobrang habol ay nagdudulot ng pagka-turn off. May isang lalaki, hindi gwapo, hindi rin mayaman, pero halos lahat ng babae ay nagkaka-interest sa kanya. Bakit? Kasi hindi siya predictable. Hindi siya needy. At higit sa lahat, alam niya ang value niya. Hindi siya basta nagpapakita ng motibo. Pero mararamdaman mong interesado siya. Subtly, hindi obvious. Halimbawa, sa halip na lagi kang nagme-message, minsan siya ang hahanapin mo sa tamang timing. Pag may usapan, focus ka, pero hindi ka agad nagpapakita ng motibong romantic. Binigyan mo siya ng space para magtaka, mag-isip at maghabol nang hindi mo sinasabi. At sa dito natin sisimulan ng video. Isang step-by-step na diskarteng hindi obvious pero epektibo. Paano gamitin ang mga simpleng kilos para ma-attract ang isang babae? Paano hindi maging pushy? At paano gawin na siya mismo ang gustong lumapit sa'yo kahit ayaw pa niyang aminin? Number one, maging busy pero hindi ka nagmamalinis. Isa sa pinakamabisang paraan para maakit ang babae ng hindi halatang hinahabol mo siya ay ang pagiging abala. Pero tandaan, hindi ito yung tipong nagpapanggap ka lang na busy. Dapat totoo. Kasi ang mga taong may purpose, goals, at direksyon sa buhay ay natural na naa-attract sa kanila ang mga babae. Kapag masyado kang available, iniisip ng babae na ikaw ay walang ibang ginagawa kundi siya. At kahit hindi niya aminin, nawawala ang sense of mystery. Wala nang thrill. Alam na niya na anumang oras, nariyan ka. Kaya ang sikreto dito ay gawin mong abala ang sarili mo sa mga bagay na mahalaga: career, passion, fitness, o self-development. May mga lalaki na kahit wala namang ginagawa, kunwari busy lang para magpa-importante. Ang problema, ramdam yan ng babae. Mas lalong bumabagsak ang respeto niya sa'yo. Kaya ang kailangan mong gawin ay totoo kang mag-focus sa sarili. At habang abala ka, dahan-dahan niyang mararamdaman ang kakulangan ng atensyon mo. Kapag hindi mo siya agad nireplyan, hindi dahil pinapahirapan mo siya, kundi dahil talagang may ginagawa ka, magtatanong siya sa sarili niya, bakit hindi siya kasing available? Gaya ng dati, bakit parang ang saya mo kahit wala siya? Bakit parang hindi ka tulad ng ibang lalaking laging nakabuntot? At dyan na pumapasok ang curiosity. Ang utak ng babae ay magsisimulang mag-process. May iba ba siyang pinagkakaabalahan? May bago ba siyang nakikilala o baka gusto ko lang talaga siya makita ulit? Ang goal mo rito ay simple. Patunayan mo sa kanya, sa kilos mo na masaya ka kahit wala siya. Pero hindi ka bastos, hindi ka cold.
Hindi ka mayabang. Isa kang lalaking alam ang halaga ng oras, alam ang direksyon ng buhay, at hindi basta-basta nauubusan ng energy dahil lang sa isang babae. At kapag nakita niya na kaya mong mabuhay at sumaya kahit wala siya, dun mo siya unti-unting maa-attract. Kasi ang babae ay naaakit sa value. At ang taong busy sa pagpapalago ng sarili ay palaging may value. Number two, hindi mo siya laging pinapansin, pero ramdam pa rin niyang may dating ka. Ang isang mabisang psychological trick para humabol sa'yo ang babae, kahit hindi niya namamalayan, ay ang tinatawag na selective attention. Ibig sabihin, hindi mo siya laging pinapansin, pero kapag pinansin mo siya, dama niya agad ang impact. Bakit ito epektibo? Kasi ang attention mo ay nagiging valuable. Hindi katulad ng karamihan na laging nakachat, laging online, o laging nangungulit. Sa halip, pinipili mo lang ang tamang timing kung kailan ka lalapit, magpaparamdam, o magbibigay ng compliment. Halimbawa, sa isang group conversation, hindi mo siya pinapansin sa simula. Hindi dahil sa galit ka, kundi dahil ayaw mong ipakita na siya lang ang sentro ng mundo mo. Pero kapag may sinabi siyang interesting, bigla kang magsasalita, "Uy, ang galing nun ah, saan mo natutunan yan?" Sa isang tanong na yan, mafo-focus ang atensyon niya sa'yo. Kasi sa dami ng taong nariyan, ikaw lang ang nagpakita ng tunay na interes sa tamang timing. Kapag ganito ka, nagkakaroon siya ng tanong sa isip niya, bakit hindi niya ako pinapansin palagi? May gusto ba siya? O talagang ganyan lang siya? Doon napapasok ang pag-iisip niya sa'yo, kahit wala kang ginagawa. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi mo kailangang laging available. Kapag bigla kang nawala sa eksena tapos muling nagpakita, mas tumataas ang impact mo. Parang music na hindi araw-araw pinapatugtog, pero pag narinig mo ulit, nakaka-excite. Sa ganitong galawan, hindi mo niloloko ang babae. Hindi mo siya sinasaktan. Pinaparamdam mo lang na kaya mong kontrolin ang atensyon mo at hindi mo ito basta-basta binibigay kanino lang. At ang ganitong lalaki, isa lang ang epekto, pinag-iisipan siya. At kapag napaisip mo na ang isang babae tungkol sa'yo, kahit ayaw pa niya, nahuhulog na siya nang hindi niya alam. Number three, paunti-unting pagpapakita ng pag-aalaga pero hindi todo. Isa sa pinaka-epektibong paraan para mahulog sa'yo ang isang babae nang hindi niya namamalayan ay ang slow drip of care o paunti-unting pagpapakita ng malasakit. Hindi sobra, pero sapat para mapaisip siya kung may ibig bang sabihin ang mga ginagawa mo. Halimbawa, naglalakad kayong magkakasama at napansin mong natatamaan ng araw ang mata niya. Hindi mo siya yayakapin o papayungan agad. Pero pwede mong sabihin ng simple lang, "Uy, dumaan ka sa lilim, sayang ang ganda ng mata mo pag naiinitan." Simple, may care, may konting compliment, pero hindi sobrang landi. Sakto lang. Hindi ito yung tipong magpapadala ka agad ng pagkain tuwing gutom siya o biglang ibibili ng regalo. Ang idea dito ay bitin-bitin. Bibigyan mo siya ng reason para abangan kung ano pa ang susunod mong galaw.
Kasi kung todo alaga ka agad, mawawala yung sense ng mystery. Magiging predictable ka. At kapag predictable ka, mawawala ang thrill. Gamitin mo rin ito sa text or chat. Kapag alam mong pagod siya, mag-message ka ng ingat ka ha. Kahit hindi ako lagi online, andito lang ako. Tapos di mo na siya i-chat buong araw. Anong mangyayari? Iisipin niya, bakit ganun may care siya? Pero bakit hindi siya katulad ng iba? Dito nagsisimula yung tinatawag na emotional craving. Hindi dahil umaapaw ka sa effort, kundi dahil pinaparamdam mong may laman ang bawat kilos mo. Hindi siya sigurado kung may gusto ka ba talaga o mabait ka lang. Pero kahit anong isip niya, ikaw pa rin ang bumabalik sa isip niya. Ang sikreto sa ganitong galawan ay consistency, hindi sa effort kundi sa timing. Hindi araw-araw, hindi todo. Pero kapag nagpaparamdam ka, ramdam niya. Kapag nawawala ka, hinahanap ka. At pag ganito ka gumalaw, hindi mo na kailangang pilitin na habulin ka. Dahil kusa siyang mahuhulog sa misteryong dala mo. Number four, gumamit ng emotional trigger na natural at hindi pilit. Kung gusto mong mahulog ang isang babae sa'yo nang hindi niya namamalayan, kailangan mong maabot hindi lang ang utak niya, kundi ang emosyon niya. Ang susi dito ay emotional triggers. Pero hindi ito yung drama-drama o kwentong kawawa ka. Kailangan natural, totoo, at swak sa usapan niyo. Halimbawa, habang nagkukwentuhan kayo, maaari mong sabihin, alam mo, bihira lang talaga ako mag-open up, pero sa'yo parang ang gaan lang. Sa simpleng linyang yan, sinasabi mong espesyal siya na hindi mo ginagawa yon sa iba. Pero hindi mo rin sinasabi ng direkta na may gusto ka. Parang pahapyaw lang, pero tagos. Ang goal mo ay patamaan siya sa damdamin nang hindi niya agad namamalayan. Kasi sa ganitong paraan, siya mismo ang mag-iisip kung bakit kakaiba ang koneksyon niyo. At habang mas iniisip ka niya, mas lumalalim ang interes niya sa'yo. At dito na nagsisimula ang pagiging hooked. Hindi ito tungkol sa pagiging paawa o pa-deep. Ang tunay na emotional trigger ay nanggagaling sa pagiging totoo mo sa sarili mo. Pero may konting bitin. Hindi mo kailangan ikwento lahat. Magbigay ka lang ng sapat para magtanong siya. Yung tipo ng sagot na hindi niya malilimutan. Pwede rin gamitin ang humor bilang trigger. Hindi yung clown type ha, kundi yung relatable at diskarte na funny. Yung tipong, alam mo ba, kaya ako late palagi? Kasi ang ganda ng panaginip ko sa'yo eh, di ko magawang gumising agad. Natural, nakakatawa pero may kilig. Minsan ito ang mga linya na nagtatatak sa isip ng babae kasi hindi ito obvious na pambobola. Kapag marunong kang gumamit ng tamang emosyon sa tamang pagkakataon, mas matindi pa ang dating mo kaysa sa lalaki na puro effort at regalo. Kasi ah, ang emosyon ay hindi minememorya, nararamdaman ito. At pag naramdaman niya na kakaiba ka, hindi dahil sa itsura o yaman, kundi dahil sa epekto mo sa emosyon niya, dun siya unti-unting mahuhulog. At hindi na niya alam kung paano pa siya makakawala.
Number five, ibigay ang espasyo na nagpapamiss ka. Isa sa pinaka-epektibong paraan para mahulog sa'yo ang isang babae ay hindi ang palagi kang present, kundi ang marunong kang mawala sa tamang panahon. Hindi ito tungkol sa ghosting, kundi sa pagbibigay ng espasyo na magpapaisip siya sa'yo. Kapag masyado kang available, nawawala ang misteryo, nawawala ang excitement. Sa isip ng babae, ah, lagi naman siyang nandyan eh. Pero kapag bigla kang naging tahimik, hindi agad nagre-reply, o hindi muna nagpaparamdam ng konti, magsisimula siyang magtaka, at doon na pumapasok ang curiosity. Habang iniisip ka niya, habang nagtataka siya kung bakit hindi ka tulad ng iba na laging kumakapit, unti-unti ka na niyang naaalala, kahit hindi mo sinasabi. Ang katahimikan mo ay nagsisimula ng magsalita sa isipan niya. Anong ginagawa niya? May iba na ba siyang kausap? Ako ba ang nagkulang? Pero tandaan, ang pagbibigay ng espasyo ay dapat may balanse. Huwag mong gawing laro o pabigla-bigla. Gawin mo ito kapag alam mong may konting connection na kayo. Halimbawa, after ng isang magandang usapan, hayaan mong siya ang maghanap ng susunod na topic. Do not overextend. Sa ganitong paraan, binibigyan mo siya ng pagkakataon na mamiss ka. At kapag nagsimula na siyang mag-effort para kumonekta ulit, doon mo iparamdam na nandyan ka pero hindi ka naghahabol. Ikaw ang lalaki na may sariling mundo, may disiplina, may value. Ang mga babae ay naa-attract sa mga lalaki na hindi laging nakadepende sa atensyon nila. Yung tipong confident without needing validation. Kaya kapag nakita niyang kaya mong maging masaya kahit wala siya sa paligid, gugustuhin niyang bumalik sa espasyong inalisan mo. At doon magsisimula ang habulan. Number six, gumamit ng silent confidence. Hindi mo kailangang maging maingay para mapansin. Sa katunayan, karamihan sa mga babae ay mas naaakit sa mga lalaki na kalmado, composed, at hindi nagpapakita ng sobrang effort para mapansin. Ang silent confidence ay isang uri ng aura na tahimik pero malakas. Hindi ito nangangailangan ng maraming salita, nararamdaman lang siya. Kapag pumasok ka sa isang lugar na may magandang posture, hindi nagmamadali ang kilos, at may matatag na eye contact, agad ka nang mapapansin. Hindi dahil sa ingay mo, kundi dahil sa presence mo. Ang ganitong klaseng aura ay nagsasabi ng, kampante ako sa sarili ko at hindi ko kailangang magpanggap. Ang mga babae ay may matalas na instinct. Ramdam nila kung ang isang lalaki ay nagpapanggap lang ng confident o talagang grounded sa sarili niya. Ang mga taong may silent confidence ay hindi basta-basta nanghuhusga. Hindi rin sila ang tipong nagyayabang. Mas pinipili nilang makinig kaysa magmonologo. Habang ang iba ay pinipilit magpatawa o magpakitang gilas, ang isang lalaking may silent confidence ay nakikinig lang. Ngumiti minsan, tapos bibitaw ng simple pero malalim na sagot. Minsan isang tanong lang galing sa kanya ang nagdadala ng buong atensyon ng babae. Hindi rin siya clingy. Hindi siya demanding. Alam niya ang worth niya, kaya hindi siya kailangang umepal para maramdaman. At ang ganitong klaseng vibe ang mas nakakakuryente.
Kasi hindi mo agad mababasa at mas lalong hindi mo makakalimutan. Sa huli, ang silent confidence ay hindi kailangan isigaw. Kailangan lang panindigan. Ang tahimik na lakas ay mas nakakabighani kaysa sa ingay ng taong nagpupumilit. Kaya kung gusto mong mahulog siya sa'yo, huwag kang takot sa katahimikan. Gamitin mo ito para mag-iwan ng marka. Number seven. Gamitin ang mystery para magtagal ang interes. Ang isa sa pinaka-epektibong paraan para ma-attract ang babae at mahulog siya sa'yo ay ang pag-iwan ng misteryo. Hindi lahat ng bagay tungkol sa'yo ay kailangang malaman niya agad. Sa katunayan, kapag masyado kang bukas agad sa lahat ng bagay, mula sa buhay mo, problema, goals, hanggang sa past relationships, nawawala ang excitement. Nawawala ang thrill. Ang utak ng tao ay na-activate kapag may bagay na hindi niya agad ma-figure out. Kapag ang babae ay laging nagtatanong sa isip niya ng, ano kaya ang iniisip niya? O ano kaya ang storya niya? Ibig sabihin, nag-iisip na siya sa'yo. At kapag lagi ka na niyang iniisip, unti-unti na siyang nahuhulog sa'yo nang hindi niya namamalayan. Ang misteryosong tao ay hindi cold or rude. Malumanay pa rin siya makipag-usap, approachable, at marunong makinig. Pero hindi mo siya basta-basta mababasa. Hindi mo rin malalaman kung anong next niyang sasabihin o gagawin. At yan ang dahilan kung bakit nakakakuryente ang aura niya. Hindi mo kailangang mag-pretend. Ang kailangan mo lang gawin ay huwag agad ibuhos lahat. Mag-share ka o, pero putulin mo sa point kung saan mas lalo pa siyang magiging curious. Halimbawa, alam mo, may isang part ng buhay ko na halos sumuko na ako, pero ibang araw ko na lang ikukwento. Tapos ngingitian mo lang, boom, bitin. Sa social media man or in person, hindi mo kailangang ipakita ang bawat galaw mo. Mas nakaka-attract ang mga taong may control sa sarili. Yung hindi naghahanap ng atensyon, pero palaging pinag-uusapan. Yung hindi loud sa post, pero laging hinahanap. Gusto mong siya ang maadik sa'yo? Huwag mong ibigay ang buong ikaw agad-agad. Ipakita mo lang ang piraso, sapat para mahook siya. Sapat para isipin ka niya buong gabi, at hindi ka niya tuluyang mahanap sa loob ng isang tingin lang. Yung misteryo ay hindi para pagtakpan ang kahinaan, kundi para alagaan ang sarili mong halaga. Dahil ang mga bagay na mahirap makuha, mas pinahahalagahan. Kaya ang mga lalaking may misteryo, kadalasan, sila ang hindi basta-basta nakakalimutan. Number eight. Power of Emotional Contrast. Isa sa mga pinakamakapangyarihang teknik sa pag-akit ng isang babae ay ang tinatawag na emotional contrast, ang kakayahan mong dalhin siya sa iba't ibang emosyon nang hindi niya namamalayan. Dahil ang mga babaeng patuloy na naa-attract ay yaong mga nakakaramdam ng emosyonal na roller coaster, hindi dahil sa drama, kundi dahil sa presence mo. Sa simpleng salita, kung gusto mong mahulog ang babae sa'yo, kailangan niyang maramdaman Hindi sapat na mabait ka lang o consistent. Kailangan nararamdaman niya na buhay ang mundo kapag kasama ka niya. Minsan tatawa siya, minsan makikinig siya sa seryosong usapan, minsan tahimik lang kayo pero komportable. Yan ang tinatawag na emotional contrast. Halimbawa, sa isang date, hindi pwedeng kwento mo lang puro jokes. Boring din kung puro serious talk. Gamitin mo ang timpla, konting biro, konting kwento ng buhay. Tapos isang sandaling tahimik lang habang tumitingin kayo sa paligid. Yung tipong wala kayong sinasabi pero may nararamdaman siyang peace. Mula sa tawa punta sa lalim, balanse. Ang mga lalaking alam paano dalhin ang mood, sila ang mga naiiba. Kasi karamihan, umaasa lang sa kwelang vibes o pagiging sobrang gentleman. Pero tandaan, mas powerful ang epekto kapag nalito siya sa sarili niyang nararamdaman, bakit ganito? Ba't ako kinikilig? Ba't parang ang lalim ng usapan namin? Kapag nagawa mo siyang dalhin sa ganong emosyon, hindi ka lang basta lalaki sa paningin niya, nagiging memorya ka. At ang mga memoryang may halong saya, lungkot, excitement, at lalim, iyon ang hindi madaling kalimutan. Doon nagsisimula ang obsession. Hindi ito tungkol sa panlilinlang o pagiging fake. Ito ay tungkol sa pagiging totoong tao. May sense of humor, may wisdom, at higit sa lahat, marunong makaramdam at magparamdam. Ganyan ka magiging lalaki na hindi lang gusto, kundi hinahanap-hanap. Ang emosyon ang susi sa puso ng babae. At kapag nakapasok ka sa mundo ng emosyon niya, kahit hindi niya planong mahulog sa'yo, mahuhulog at mahuhulog siya. Number nine. Scarcity effect o teknik ng kakulangan. Isa sa mga pinaka-underrated, pero malakas na psychological trick, ay ang paggamit ng tinatawag na scarcity effect o ang pagpaparamdam na limitado ka at hindi basta-basta makukuha. Sa simpleng salita, ang hindi madaling makuha mas pinapahalagahan. Napakaraming lalaki ang nagkakamali dito. Kapag gusto nila ang isang babae, todo effort agad, chat araw-araw, reply agad-agad, laging available, laging present. Ang epekto? Nawawala ang mystery, nawawala ang excitement, at ang babae, unti-unting nawawalan ng interes. Hindi mo kailangang magpanggap na busy, kailangan mo lang maging tunay na may buhay ka. May priorities ka, may goals ka, at hindi siya lang ang sentro ng mundo mo. Kapag naramdaman ito ng babae, mas lalo siyang mapapaisip, bakit hindi niya ako pinipilit? Bakit parang hindi siya desperate? Doon siya magsisimulang magtanong at hanapin ka. Ang scarcity ay hindi about sa pagiging cold o pa-hard to get. Minsan nagpaparamdam ka, minsan hindi ka agad available. Minsan siya ang magkwento, minsan ikaw ang tatahimik. At sa bawat gap na iyon, doon nabubuo ang paghahanap. Psychologically speaking, ang utak ng tao ay programmed na magbigay halaga sa mga bagay na hindi laging nandyan. Kapag sanay siya na andyan ka palagi, nawawala ang thrill. Pero kapag natutong ka lumugar, magpahinga, magpakita ng independence, dun mo siya mapapaisip ng mas malalim. Kaya kung gusto mong maging lalaking hinahabol, huwag kang maging sobra. Maging sapat ka lang at marunong lumugar, dahil ang mga lalaking hindi laging available, sila ang pinapahalagahan, hindi binabaliwala.
Number ten. Emotional imprint o bakas ng alaala. Kung gusto mong hindi ka lang basta maalala kundi hindi makalimutan, kailangan mong iwan ng malalim na emosyonal na bakas sa puso't isipan ng babae. Ito ang tinatawag sa psikolohiya na emotional imprint, isang taktika, kung saan ginagamit mo ang emosyon para maukit ka sa alaala ng isang tao. Hindi ito tungkol sa grand gestures o mamahaling regalo. Minsan, simpleng sandali lang, pero sapat para maramdaman niyang iba ka. Maaaring isang masinsinang pag-uusap sa gitna ng ulan, isang mahigpit na yakap noong araw na malungkot siya, o isang mensaheng hindi niya inaasahan sa oras na kailangan niya ng kausap. Bakit ito epektibo? Dahil ang tao ay hindi na-attach sa kagandahan, pera o kasikatan, na-attach sila sa pakiramdam. Ang isang babae ay mahuhulog hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa kung paano mo siya pinaramdam. Kung masaya siya kapag kasama ka, kung ligtas siya kapag kausap ka, kung naiintindihan siya kahit hindi siya magsalita, doon mo siya matatali sa iyo nang hindi niya namamalayan. Ang sikreto sa emotional imprint ay intentionality. Hindi ito aksidente. Kailangan mong marunong magbasa ng emosyon. Kailan ka dapat magsalita? Kailan ka dapat makinig? Kailan mo siya tatawanin? At kailan mo siya papayapang yayakapin sa katahimikan? Ito ang mga sandaling hindi niya malilimutan dahil sa iyo niya unang naranasan. Ang mga babae ay hindi naghahanap ng perpekto. Naghahanap sila ng lalaking marunong magparamdam ng halaga sa paraang totoo at hindi pilit. Kaya kung gusto mong mahulog siya sa iyo, hindi lang sa isip kundi sa puso. Gawin mong emotional ang koneksyon ninyo, hindi lang pisikal. At kapag nagawa mong iwanan siya ng emosyonal na bakas, kahit lumipas pa ang panahon, kahit ilang taon na ang lumipas, may parte sa puso niya na kapag naalala ka, tatahimik lang siya, ngingiti at mapapaisip, iba ka talaga. Sa mundong puno ng ingay, o pagpapanggap o manipulasyon, hindi lahat ay may lakas ng loob para malaman ang totoo. Kaya kung nakarating ka sa parteng ito ng video, isa lang ang ibig sabihin niyan, isa kang taong handang matuto, magbago at lumakas. Hindi ito para lang sa mga lalaking gusto ng babae, hindi rin ito para lang sa gustong magmukhang matapang. Ang Darkness of Truth ay para sa mga taong sawa ng malinlang, from mo ayaw na skamtin ng iba, at para sa mga gustong hawakan ang buhay nila sa sarili nilang kamay. Ang mga tinuro natin ngayon ay hindi lang basta psychological tricks, kundi mga sandata. Kung gagamitin mo ito ng tama, matutulungan ka nitong protektahan ang sarili mo, itaas ang respeto ng tao sa'yo, at makuha ang taong gusto mo nang hindi mo kailangang maghabol. Pero tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lang nasusukat sa kung gaano ka kagaling mangakit, kundi sa kung paano mo ginagamit ang kaalaman para hindi manakit ng iba. Dahil kung ikaw ang tipo ng tao na kayang magtimpi kahit may alam ka, ikaw ang tunay na delikado, hindi dahil sa gulo na kaya mong gawin, kundi sa gulo na kaya mong iwasan. Kung may natutunan ka sa video na ito at gusto mong mas lumalim pa ang kaalaman mo sa dark psychology, relationships, body language at MindControl, pwede kang mag-subscribe sa ating channel bilang membership. Doon, may access ka sa exclusive content na para lang sa mga seryosong miyembro ng Darkness of Truth. At kung gusto mong magpasalamat sa effort at lalim ng content natin, pwede ka ring magbigay ng super thanks bilang suporta. Malaking tulong ito para mas magpatuloy pa tayo sa paggawa ng mas matitinding videos para sa iyo at sa iba pang gustong mamulat sa katotohanan. Ito ang Darkness of Truth. Hindi kami gumagawa ng kwento para lang magpasaya. Ginagawa namin ito para magising ka.